Magbubukas po tayo ng parcel natin. Sanding paper po ito. Para dito sa ating ah, ano bang tawag dito, sinorder kong ito. Ah, malalaman ninyo, pangliha yan. Ah, para tayo hindi mahirapan magliha, bumili ako nito. Makina. Ay, ito. Pwera kutsilyo ha. Ah, alamin ko pa kung paano gamitin ito. Kasi ngayon lang ako gagamit nito. Nananawa na ako sa manu-manong pagliliha. Kaya pinagsikapan kong makabili nito, Makita electric sander two twenty volts, five hundred eighty watts, made in Japan. Makapal naman tong cord niya, digis. Pero gagamit tayo dito ng adapter. Kaya magagamit natin to sa paggagawa ng cabinet, teacher table, dressing cabinet, uh, sa mga F C box, R C F box, marami. Maraming mga pagkagamit ng mga panel door, pwede ito. Ngayon, buksan naman natin tong isa. Bali, fifty pieces to, numero one twenty na sanding paper niya.
Ditong table, titistingin natin dito. Pagaganahin natin itong nabili nating sanding electric sander. Kung tama ba yung ginawa ko. Eh, wala kasing ilaw dito sa loob, kaya flashlight ang gamit ko. Tama yung ginawa natin. Pumuti. Yung pinagbakasan, no. Ayos, di na tayo mapapagod. Meron na tayong magagamit. Ano, ang daming pulbos, oh.